Meron sana akong pahulaan sa iyo, ma'am, kung papayag kayo.
Ano?
<laughs> Pahulaan na ano.
Pahulaan na.
Meron kasi ako pinapahulaan sa mga pasahero ko. Ito. Mabunot kayo dito. Kung ano yung mabunot nyo, yun, bibigay ko sa inyo.
Talaga?
Ayan, kuha lang kayo ng isa dyan. Ayan.
May ganun?
Ano po, nabunot nyo?
Ano to? Better next ay better luck next
<laughs> Ako, sayang. <laughs> Sayang.
Better luck next time.
Sayang. Naku, may price sana dyan na nakalagay.
Paswertihan din na.
<laughs> Swerte yan din.
Ako, ginagawa ko rin to sa ano sa akin sa doon sa shop.
Ah, ganun po.
Kasi ang ginagawa ko, nag-post ako online, na posting online tapos sinesend ko sa mga page, mga ano.
Mm. Mm. Ah.
Para kasi para yung ibang lugar na malalayo, sakop ko yung kumbaga hindi nila kaya pumunta ng city, pinapadala ko ng van, gano'n.
Mm. Opo. Ah, oo.
Tapos ang ginagawa ko, kung sino yung mga nag-share ng mga post ko, inaano ko sila, binibigyan ko silang prize.
Mm. Ah.
Halimbawa, ngayong after 3 months, bibigyan akong prize.
Mm.
Kaya sila, araw-araw kada pag nag-post ako, ano na yan sila, pabilisan na yan sila mag-post, mag-share ng mga post ko.
<laughs> Mm. Sa Palawan po ba yung shop nyo?
Opo, sa Palawan.
Mm.
Kabila ng SM.
Ano pangalan ng shop nyo, ma'am?
Nathan's Infinity Rental Gowns.
Ah, inquire kayo dyan. Mayroon din pala si Ma'am Parapol dyan sa ano niya.
Parapol din.
Ayan.
<laughs> Opo.
Malapit sa SM, sa harap, sa likod.
Kabila po, sa harap. Kabila.
SM Palawan.
Opo.
Ayun. Ayan po, yung ano ni ma'am. Sa mga taga Palawan dyan o sa mga nandito na makapunta ng Palawan, walang problema mag-rent kayo ng mga gamit. Mayroon si ma'am doon sa kanyang shop.
Ano yan? Ready to shipping yan. Pwede kahit saan.
Ah, kahit saan. Ayun pala eh, mas maganda. Kahit saan pwede.
Opo.
Ayun.